Tinanong si Jesus ng punong pari. Samantala, tinanong ng punong pari si Jesus tungkol sa mga tagasunod niya at sa mga itinuturo niya. Sumagot si Jesus, "Hayagan ako nagsasalita sa mga tao. Lagi ako nangangaral sa mga sambahan at sa templo, kung saan nagtitipon-tipon ang lahat ng Hudyo. Wala akong itinuro ng palihim. Bakit niyo ako tinatanong ngayon? Tanungin niyo ang mga nakarinig sa akin. Alam nila kung ano ang mga sinabi ko." Nang masabi ito ni Jesus, sinampal siya ng isa sa mga gwardiya na malapit sa kanya. Sinabi ng gwardiya, "Bakit ganyan ka sumagot sa punong pari?" Sinagot siya ni Jesus, "Kung may masama akong sinabi, patunayan mo. Pero kung totoo ang sinabi ko, bakit mo ako sinampal?" Habang nakagapos pa si Jesus, ipinadala siya ni Anas kay Caifas na punong pari.